Cavite City. Tayo ngayon sa Cavite City. Ay yung arko ng Cavite City, oh. Ah, time check tayo ay six oh five. Dito tayo nakatambay sa Cavite Medical Center. Ayan. Ah. Ay, mga jeep dito. Minibus. Ah. Ayan. Doon na. Papuntang bayan ng ano, ah, Cavite City. Dito na yung pinaka arko niya. Ayan, papasok na yan. Ayan. Pag lumabas ka na dyan ay Noveleta, Noveleta.